Ayan, short video tayo mga ka-basic. So, meron bang second floor yung bahay mo at nahihirapan kang kumuha o sumagap ng signal sa second floor ng inyong bahay? So, ito yung dapat gawin natin kapag ganito ang ating wifi devices. Kapag apat ang antena, di ba yung lagi nating ginagawa, nakaganyan yung orientation niya para maganda tingnan. So, ang dapat nating gawin, kung meron kang second floor at mahina yung signal doon, for sure mahina yon. Ang gagawin natin, igaganyan natin yung antena. Ayan. Pero, pangit siya tingnan, di ba? So, ang gagawin, pwede naman sa wall, nakaganito. Or kung talagang sa table lang siya nakalagay, ganyan. Kasi, ang signal po ng ating wifi, ito yung antena niya nakatayo ganyan, omnidirectional, paikot, ganyan. Pero hindi siya yung parang bola na 360 side by side. So, ang signal niya, 360 pero pa ganon. So, ibig sabihin, walang pataas. So, mahina talaga yung taas niya. Kaya natin gagawin to pa ganyan, pahiga, para naman yung signal, pa ganon naman siya. So, kung 50 meters kaya nito, at least, pataas siya. So, kung may second floor ka, medyo lalakas yung signal doon sa second floor mo. So, ikaw na bahala kung paano mo ipoposisyon, kung nakaganyan ba o harap dito. Depende kung saan yung pinaka-spot mo sa taas. Kasi, pero at least lalakas ang signal niyan for sure. Kasi ginagawa ko yan dito sa bahay, yung tambayan namin sa taas. Hindi na ako naglagay ng device, nakaganyan lang siya. Lumakas na yung signal. Pero syempre, iba pa rin kapag may repeater kayo nasa taas. So, ayun lang mga ka-basic, short video lang tayo. Thank you!